Yan guys, magandang araw sa inyo lahat guys. Yan, may gagawin na naman ang ating mekaniko, si Boss King. Yamaha N-MAX to guys, 155. Sabi ng may-ari, nagda-dragging daw. Yan ang chechekin ng ating mechanic. Ang unang sabi ng ating mekaniko, si Boss King, yung panggilid, chechekin guys, kung saan ang gagaling yung pagdadragging yan. Yun ang kanyang chechekin mamaya guys. Kaya lang, may ginagawa pa maya maya, yan ang susunod niyang gagawin. Yung panggilid, yun ang chechekin guys ha. Yan, wait lang guys ha. At ayan na.
Kano?
Ewan ko, hindi ko alam. Ano mangyayari dito, boss?
Lagi.
Dragging. Ay, chechekin pa kung saan may problema, ano? Kung ano, tingnan natin muna. To see is to believe.
Yes.
Yan. Yamaha N-MAX 155. Yan, ang chechekin ng ating mechanic. Dragging daw to, dragging. Titingnan kung may tama ang bola o pambel. Depende guys. To see is to believe nga. Kaya tingnan muna natin bago tayo maniwala kung ano sira. Yan.
Maaaring yung may-ari, may tama.
Yan. Yung, pwede rin. <laughs> Batay kaya nagdadragging. <laughs> Yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan, oh.
Madumi na ito.
Madumi na rin yan, oh, yung kanyang air filter, oh.
Oo.
Pwede nang palitan yan, oh.
Susuka na ng langis. Ayan o.
Ayan, oh.
Oo.
Oh, ayan, oh.
Ay.
Ayan, ay, oh, yan, may langis na. Ba't nagkaroon ng tubig yan? Tubig langis.
Tubig at langis naghalo.
Naghalo, aba, ay di Vilma Santos yan. Saka si Christopher De Leon.
Oo.
Tubig at langis.
Meron ka dyan kayo?
Ayan.
Meron siguro.
Ayan.
Parang meron yata ito.
Tubig at langis, oh. Pinasukan na ng kanyang air box. Meron ng tubig at langis, guys. Pinaghalo na. Ayan, tinakalas na yung panggilid para malaman kung bakit nagdadragging ito, guys, ha.
Mga 40, mga 40, mga 45 na. Pagkita makalabas na yung BBA.
Yamaha N-MAX 155 to, guys, ha. Ayan.
Mga 45 bang ano.
Wow.
Yan ang may-ari, si Bossing, oh. Ah, wala.
Peace out.
Sila Kuya Ayan.
Oo. Yan, guys. Medyo madumi na nga ito.
Ang daming hindi papayag doon.
Eh, wala naman nagre-reklamo. Eh, di, kung ano.
Hindi na talaga pwede.
Eh, magpapalaro pa naman kami. Pagkatapos ng aming court.
Mga sa sunod na kung sino makapopo. Sa kanila ang ano dyan.
Yan, guys. Tinatanggal na yung panggilid, oh.
Bitin, pagdalawa eh.
Tingnan natin.
Oo, masipag.
Okay. Malinis pa.
SK.
Sino mga butante ko?
Taga-baliti po, ano. Nga po, sa dos. Isa din. Tapos, ewan ko lang po kung meron pang iba. Dadalawa pa lang akong nag... Oh.
Yan, dry brake juicy.
Ano ba kalura? Tres po ba to?
Yan yung oh, clutch shoe, ano.
Uno ang
Ito.
Mainit.
Umiikot, mainit.
Mainit.
Akala ko ito, uno.
Tres.
Yun.
Tres pala to, kalura.
Dos kayo.
Ah, ano po?
Oo, pinasok ko sa
Wow, maganda pa yung kanyang ano, clutch shoe,
Forever young.
bayan.
Ang init, aba.
makapal pa ng brake shoe niya, ano, ang brake
Payag ang mayor, kaya nga lang, yung sukat, maliit ang ulo.
clutch shoe pala, clutch shoe guys.
Wala ko na.
Clutch na naman?
Binubukod ko yun eh.
Okay pa clutch
Ah, okay pa yan.
Kaya lagi akong talo sa uno eh. Ayaw kong iboto. Kaya nung nagtayo ng clinic ng Santa Raquel, pinita ko yun eh.
Ayan guys, medyo mainit pa kaya hindi mahawakan ng ayos ng ating mekaniko si Boss King.
Pinita ko yun. Hindi aasenso yan.
Oo.
Kaya may basahan, medyo mainit.
Sabi ko, nasa tarjeta nito ni
Yung clutch shoe niya, okay pa naman.
Balite.
Yung pambelt ba?
Barangay Balite. Wala namang barangay Balite.
Okay pa naman yung clutch shoe. Ayan guys, clutch shoe to.
Wala yan.
Okay pa ang Oh.
Pambelt. Okay pa yung pambelt.
Pangalan lang ng barangay.
Wala pang problema yung pambelt niya guys. Okay pa?
Bago naman ang shoe niya.
Ha?
Bago ang clutch.
Mga konsyal matanda lahat, gago.
Bago pala ang clutch shoe nito. Kaya pala makapal pa ang clutch shoe niya guys. Oh, medyo bago pala ito.
Nanalo sila.
Yung kanyang bell.
May konting bengkong.
Bengkong?
Konti.
Saan?
Ayan.
Ito ganyan na ano.
Hindi nilalapatan. Tama, lapat yan lahat. Ayan.
Ayan. May konting ano daw.
Hindi na. Oo, testing. Hawakan mo.
Ayan, ayan. Lumalapat ako siya dyan. Ayan, oh, parang ano. Makintab yung ano.
Ah. Ito, lapat yan. Yan. Lapat, makintab. Yung medyo may dark-dark na ganyan, yan ang ano, yun ang hindi
Yung malabo. Yun yung hindi nilalapatan.
Paano ka malalapatan yan?
nilalapatan.
Kaya nagda-dragging.
Ah.
Yun ang dahilan o ano.
Possible na yun ang dahilan. May konting bengkong to.
Possible yung dahilan. Kung ba, hindi kumakapit ng pantay itong kanyang clutch shoe, ano.
Mm.
Yung guys. Iyan ang posibilidad na isang pagtitingnan ng ating mechanic na hindi masyadong lumalapat.
Pagkatalo pagputo,
Kahit dito sa brake, sa days pa niya, oh, parang meron siyang hindi lumalapat guys.
hindi ka manadala lahat.
Ayan.
Bobo ang butante rito.
Ito, kaysa dito. Makinis ito, medyo malabo guys. O, ayan na.
Uno talaga ano.
Yung bola na lang, titingnan natin.
Walang eh.
Yan na lang, last na titingnan kung may tama ito, ano.
Ano na. Hindi na bago ang pagkabangka. Eh ngayon, nabago ang putang ng barangay hall.
Oo, bago.
Story.
Yan, King, ano yan, problema yan.
Ilan ang ating ambulansya?
Flyball.
Tagal-tagal, no?
Pero pwede pa. Maganda pa ang flyball nito.
Panghahanapin ng mga tao. Ay yung mga nakaupo, umupo na.
Hindi pa natin napapalitan ng bola to, di ba?
Mananakaw na naman.
Nandiyan pa yung bola sa akin, bago. Ano, palitan natin?
Palitan na natin.
Ayan, guys, yan. Papalitan rin ng bagong bola para sigurado na.
Kumbaga, ito pampalit natin. Talagang original Yamaha ito guys, oh.
CVT. Cleaner.
Oh, isa-isa.
Eh, CBT cleaner po.
Hindi katulad ng iba, sama-sama, ano.
Mm.
Yan, talagang original yan.
Genuine.
Legit, genuine. Ayan, oh, Yamaha, genuine, oh.
Bigis Kuto, kaya lang masipag.
Ayan, yan.
Oo, oh, mapakasipag.
Yan, yan, genuine. Isa-isa.
Sobra.
Kumpara doon sa mga dati nating
Hindi naman mayabang.
Pati yung bahay nun, hindi, walang nabago.
ipinakikitang video na sama-sama siya.
Ito pa.
Ano, anim ba, ano? Anim. Oh, walo.
Anim.
Oo.
Anim.
Anim.
Kunin, pag may natira ka nga nito.
Anim na sama-sama sa isang lagayan. Ito, single-single lang.
Yan, tabi mo ako ang dadalhin ko.
Legit to, guys.
Sisiritan ko yung gilid na export.
Ayan. Kailangan natin CVT cleaner. Extreme. Pero malinis pa yan, ah. Para maganda pa, ano. Pero linisin na rin.
Mm.
Ayan, oh.
Palagay ko, tagis ko ito.
Itong ano,
Yung dive face pulley.
At kung maglalaban na pa, Ronnie
oo.
Yun, guys.
Burata.
Yan, guys. Linisin namin ng CVT. Medyo okay pa ito.
Puro kanila eh.
Maganda pa, malinis pa. Pero yun ang gusto ng may-ari.
Ayaw ko na.
Linisin na rin para sigurado na. Nabuksan.
Madumi na din naman na yun, oh.
Bike.
Tsatsaga ka.
Ayan, madumi na rin. Pero kumpara doon sa mga ginagawa natin,
Bike lang yun.
Ay, malinis pa ito.
aba, ay malinis pa yan, di ba?
Mm.
Sabi ko, bakit hindi ka bumili ng ito?
<laughs> Ayun, kung sa iba yan, itim na itim na yan, di ba? Ayan, maputi pa.
Sabi nga ito ay hindi tinipid.
Oo, mahirap.
Ayan, hindi tinitipid yan.
Talaga Aba mo, tenga.
Kumbaga, sabi ng may-ari, eh, bukas na rin na lang, eh, lilinisan na para sigurado na na wala nang
Kasi ngayon eh, nakakaroon ko ng tenga eh.
pag-aanuhan ng dragging para sigurado na.
Hindi mo nakakano sa tenga nun.
Ayan, medyo malinis pa yan eh. Pero lilinisin na rin namin yan guys, ha.
Isa pang hindi na ano.
Kasi bukas na rin daw eh.
Bibili-bilihan lang yun.
Kumbaga, hindi na titipirin para sigurado.
Kaya nga lang,
Ganyan guys, ang pag-aalaga. Medyo maalaga yung may-ari, kaya hindi na kailangan tipidin. May budget eh.
nakahiga lang siya bilang kapitan.
Pag walang budget, talagang kailangan lang tipid.
Tipid.
Binibigay kami,
<laughs>
<laughs> Ayan o.
marami na
Pag may budget din lang kayo guys, eh di regular yung palinis ang inyong panggilid para
bigyan na, marami na magagawa.
Oo. Pero ang ginawa ngayon, ano?
siguradong walang aberya sa daan.
Parang
Eh siyempre, guys, CVT, lilinisin na namin ng tubig yan guys. Tapos, yung hangin guys ha. Alam niyo na, magkakasunod.
eh, nasa dos ka, di ba?
Extreme.
Extreme, baka naman.
No, wala din po, wala rin.
Pag-iisang taon na kami.
Ayaw din ng taga doon. Nagsisisi na mga taga doon sa amin eh.
Mauunahan ka pa ng YouTube.
Kami nagja-jogging.
Mabibigay na sa amin.
<laughs>
Ikaw, wala pa. Ayan o.
Ano po, ano nangyari?
Medyo may gabok-gabok na rin guys.
Hindi ka lang, hindi lumaban ka.
Kumbaga, talaga lang para sa pagkaliwasaw, linis.
Kayo, parang gagawin.
Ata po. Ay, mukha.
Uuwi na siya.
Ang pangalan ng lola?
Kuya Sito.
Asing.
Oh, Lola Sing.
Uuwi na ang kanyang Kuya Sito.
Ay, ba't ka magtatapos? Ito ang konsyal. Eh, mga nakakusunta ng kabataan.
Yan guys, medyo madumi na rin ano. Kita nyo yung itim oh. Yung nasa ni King.
Eh, si Bisay, kaya ko naman.
Oh, bisay. May bisay na naman na. May bisay na kandidato din. May bisay po nakakandidato. Konsihal, yung matanda ko tayo, malili.
Kaya nalaman ng magnanakaw. Inaabot ng maga yan eh, pagkatapos ng magnanakaw. Oo.
Bagong-bago pa guys yung kanyang ano, clutch oh.
Para-para pa eh, nagbabato.
Mga ilang linggo, ilang araw lang yan, King.
May buwan na din.
Ay, buwan na lang din. Parang bago pa rin ano.
No.
Yan guys, nalinis na namin yung tubig yun. Ano na naman? Hangin naman guys, oh, yan.
Tatalo.
Ayan guys, kinakabit na yung ano, yung kanyang flyball.
Mahirap daw magkakasama sa laro si ano, si Boyet, si Chupani, daw agad.
Lahat. Ayan, pakita mo na, King. Ayan guys, ito na yung pinalit na bagong ano natin. Ayan.
Comparison.
Bagong
Iba na ang kulay.
flyball. O, iba na kulay. Ito yung luma, ito yung luma, ito yung bago, bagong kabit guys. Yan, oh. Yan, okay, sige guys. Original yun guys ha.
Hindi ko na paraan.
Genuine na Yamaha.
Paraan yung belt.
Yan.
Gagawin ko mamaya ng paraan.
Yung tawag dito, yung belt kaya, okay pa.
Ha?
Yung belt.
Belt?
Oo.
Ayos ba?
Ito yung luma guys ha, yung bago, Yamaha.
Ba, pasuyo na nga ako nung ano. Compressor, papatay muna.
Medyo okay pa ito,
Patayan?
Yung ano lang, yung switch na gano'n, yung pula.
pero baka pagmulan pa rin ng dragging, kaya pinalitan na ng may-ari para sigurado na wala nang pagmumula ng kanyang dragging guys ha.
Ayan, yan. Papunta dito.
Ayan.
Pakanan.
Para sigurado na
Papunta dito, papunta dito.
Pakaliwa.
guys.
Yeah.
Alak sigarilyo.
Aking mata.
Kilala ko sa mukha yon.
Kung naglagay din sa baka. Yan guys, kinabit na yung fan belt. Hindi namin pinalitan ng fan belt to guys ha. Medyo, ay di medyo, talagang okay pa pala guys. Yung fan belt ito. Talagang nakita lang may problema yung kanyang flyball. Yan. Pwede pa pero baka siguro doon nagsimula ang kanyang dragging. Kaya nagpasigurado na, pinalitan na. Saka nakakita ang isang may problema yung kanyang bell.
Galing naman ang magkakaroon problema.
Medyo may tama, medyo may hindi sumasayad magaling yung kanyang bell sa clutch shoe.
Kano ako dito? 700?
Yun guys.
Mukhang dadalwahan ako ah.
Yan.
Pero hindi pa naman ganun kalalaki, no?
Yan yung bell na yun, yung kinakabit.
Asa ibang bola?
Yun ang medyo nakita ng tama.
Overblow.
Pero malaman mamaya pagte-testing kung talagang sa bell at saka doon sa bola.
Asa pa isa? Ayun pala.
Maalaman mamaya guys. To see is to believe ulit tayo guys.
Papaisip. Isisingsing mo sa kalapate, no? Makakalipad kaya.
Yan guys. Okay naman.
Ah, hindi. Balo yung ano yan.
Yan, kinakabit na yung cover guys ng kanyang panggilid. May ilaw pala, nakakalimutan ko na naman.
<laughs>
Namatay panganay, pinakapanganay pa nila, namatay sa Bulacan eh.
Yan, oh.
Sadya naman to.
Yan guys, okay na yan. Mamaya, tetestingin na yan. Yung air cleaner ba, walang makuha?
Eh, nakakuha pa kay ano, kuya.
Titingnan pa guys kung mayroon kami stock dito ng kanyang air cleaner filter na pang Yamaha N-MAX 155. Yan, titingnan pa kung may ano.
Kape nga, baka kayo umiiyak ng gatas eh.
Yan, ihipitan na lang yung cover ng kanyang ano, panggilid guys. Yan guys, papalitan natin ang air cleaner.
Hindi, rubber yan eh. Kaya yung sinasabi nila ng washable.
Yan. Yan, to, washable to guys. Hindi katulad to, ito ay papel lang. Ito parang ano-ano, parang mga ano-ano.
Tela. May strainer, pero may tela pa rin sa loob yan.
May tera pa rin sa loob. Pero pwedeng hugasan to guys, washable. Yan, tinatawag na washable.
Ayaw eh.
Yan guys. Yan, palit natin. Sige, okay na yan.
Ayaw.
Yan, kabit na.
Layo daw.
Na.
May Pares.
Oh.
Lalo daw doon, tatlong taon.
Yamaha N-MAX 155 Air Cleaner Filter. Washable. Kaya pinalitan yan guys ha, kasi medyo madumi na itong kanyang ano. Kasi itong pagmumulan din ng ano, dumi ng kanyang ano. Yan. Saan ba pupunta ang madumi ito pag madumi?
Ha? Sa throttle body.
Pag madumi. Sa throttle body niya ano. Yan.
Pero mas ano siya, more on suka ng langis sa breather.
Ayun, susuka ng, ganon.
Pagka siya ay ganyan.
Ah, susuka ng langis sa breather niya. Pagka madumi talaga itong kanyang ano. Ayun, kasi wala nang langis.
Susuka ng langis sa breather.
Wala, bakit ka ganon? Wala nang
Wala nang gaanong hangin na nakakalusot eh.
napasok. Ah, yun guys, yan, problema din ito ha.
Kumbaga ang hinihigop na ng throttle body, yung hangin ang nagmumula sa breather. Eh may sumasama ng langis yun doon.
Yun guys, kaya huwag niyo pababayaan pala ng air cleaner filter nyo, eh ganyan kadumi. Yan. Okay guys. Ah, guys, testing na kung nagda-dragging pa siya, nagdadrag pa. Halaman. Ano? Ano, okay na? Guys, tetestingin na ng may-ari, oh. Yan, oh.
41, 47.
Ayan, oh. Yun, testing na ng may-ari, guys. Ano, boss? Okay na, boss? Ayan, guys, okay na yan, oh. Ayos na, wala na yung dragging, guys. Ayan, guys, okay na raw, sabi may-ari. Ayan, guys, pinalitan lang namin ito ng bola, ha. Saka lilinis. Tapos, saka yung kanyang bell, pero siguro hindi pa epekto yung kanyang bell. Okay pa rin kasi nawala yung dragging. Kumbaga, yun lang bola ang may problema talaga. Kaya nagda-dragging.
Alin dito okay?
Ayun guys, ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong update sa mga share namin video. At ipopost guys. Yan guys, ha. Sana guys, kahit paano may nakuha kayong tips sa amin. Kung pag nagda-dragging. Okay guys. Yan.
Na-adjust pag naman mga napatakbo na, na-adjust yung ano
Sayo na 1 dollar.
Boss, thank you, boss. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Yo guys, ayos na yung ginawa namin. Tatala ng bola guys ha. Ayun. Yamaha N-MAX 155 guys ha. Yung ginawa namin.